Paano nga po ba magpinta ng plastic fairings? Ito pong hawak ko ay isang fender ng motor. Plastic po siya, hard plastic. Sa pagpipinta po ng plastic fairings ay meron po tayong dalawang klase ng pamamaraan. Kapag ang pipintahan po natin ay may datihang pang pintura, makinis pa, at gusto lang po natin i-repaint, lilihay lang po natin ito ng lihang one thousand grit. Wet sanding po. Uh, siguraduhin po natin na lahat ng portion niya ay nadaanan po ng lihang one thousand grit. Then yun na nga po, pagkatapos maliha, sabunin po natin mabuti ng dishwashing liquid. At banlawan po natin ng malinis na tubig. Then makatuyo na po, pwede na po natin siyang bugahan ng base coat o kulay. Ang gamitin po nating base coat, yung mga two-component system din po, o urethane type, yung two K. So kung ang ating pipintahan naman ay wala pang uh, pintura. Ito pa, may dati ang pintura po to. Kaya lang, nagkaroon po ito ng mga bubbles, so bulo-bulutong. The same time, nagkaroon pa po ng mga natutuklap yung ilang bahagi. Kaya tinanggal ko na po yung pintura. So kaya yan na po yung itsura niya. So dito po, maobliga po tayong gamitan ito ng primer. Ano nga ba magandang primer para sa plastic fairings? Yan, nakatulad po nito na wala pang pintura. At dito, ang mai-recommend ko po sa inyo ay yung two component na primer. Ito po, Guilder Epoxy Primer Gray. Yung gatong kalaki po, one quart, nagkakahalaga lang po ito ng two hundred twenty to two hundred fifty pesos. Mura po siya, pero subok na po ito sa tibay. Ang mixing ratio po nito ay three parts po nito at tatlong bahagi. At itong catalyst po ay isang bahagi o one part. three is to one. So may nagawa na po ako nito na video, no, regarding sa mixing ratio. So ano bang thinner ang pwede pong ihalo dito? Pwede po natin ihalong thinner dito ay epoxy reducer, lacquer thinner, acrylic thinner, at urethane thinner. Pero i-advise ko sa inyo, kapag ang bubugahan nyo ay fairings ng motor o mga sasakyan, gumamit na po kayo ng urethane thinner kasi yung ating uh, gagamiting pintura sa ating pipintahan ay urethane type. So para isang klase na lang po ang thinner. So may mga katanungan kasi kalimitan yung iba ay nagdi-D I Y.
Kasi itong Guilder Epoxy Primer Gray ay ginagamitan po ng air compressor at spray gun. So, papaano nga naman kung wala tayong air compressor at spray gun? Paano ibubuga? So, meron akong nagawang uh, video na rin na ang ginamit ko naman ay paintbrush. So, ngayon, uh, dito sa video kong ito ay ipakikita ko po sa inyo na pwede palang gamitin ang Guilder Epoxy Primer Gray sa pamamagitan po nitong spray paint can. So, dito natin ilalagay yung Guilder Epoxy Primer Gray. Ang tanong lang po doon, paano nga ba mailalagay dito ang Guilder Epoxy Primer Gray? Ito po, gumawa na ako, no? Uh, mamaya ipakikita ko po isa-isa sa inyo kung paano ko po ito ginawa. Ayan, no? May pito po siya. Diyan po lagayan ng pintura at lagayan po ng hangin. So, ayan, spray paint din po to na wala nang laman, kundi holin lamang. So, ipakikita ko po sa inyo yung mga gamit na kailangan nating i-prepare, no, sa paggawa po ng uh, spray paint na ang ilalagay na pintura ay Guilder Epoxy Primer Gray. So, kailangan po natin ng pito. Ayan, ganito. Ito po ay binili ko lang, no, sa online. Mura lang po to. Uh, parang six pieces, nasa ninety pesos. Pero meron po tayong uh, makukuha nito sa mga vulcanizing shop po, no, yung mga sirang interior. Ayan, yung kalimitan copper po. Manghingi na lang po kayo. Uh, tapos gupitin nyo, kuhanin nyo po yung pito. May valvula po sa loob yan, no? Then, kailangan po natin ng ayan, pantanggal po ng valvula. Ito, ito binili ko rin po sa online sa Shopee. Mura ko lang din po nabili to, no? Pantanggal po ng valvula. So, ayan po yung valvula, no? Ayan. Mamaya, pakikita ko rin po sa inyo, no? Kung uh, paano malalagyan ng pintura. So, gagamit din po tayo ng barena o drill, no? Electric drill. At ito pong uh, drill bit na pang metal. Ang size po nito ay uh, five sixteen. Ayan, five sixteen.
Then, kailangan din po natin ng epoxy A and B. Pero, pwede rin po kayong gumamit ng Pioneer Epoxy uh, Steel, no? Uh, mas madali po matuyo yun. Ito, medyo matagal po matuyo. So, kailangan din natin ng ball pen na walang laman. Kukunin po natin yung pinaka-straw niya. Yan, yung pinaka-straw niyan. Gagawa naman po tayo nito. Ito, nagawa ko na po ito, no? Pakikita ko rin po sa inyo paano nagawa. Then, kailangan din po natin ng uh, portable, no? Angle grinder. Pero ang nakakabit ay uh, cutting disc. Ito, kung hindi pa kayo expert gumamit, pwede nang uh, ipakiusap nyo, no, sa mga ironworks o yung mga fabrication na talagang expert gumamit po nito. Kasi ito pong pito ay puputulin, tatanggalin po yan. So, pakakat nyo na lang. Pero pwede rin kayong gumamit ng lagaring bakal. Then, kailangan din po natin ng pambomba. So, ito, binili ko rin po sa online. Mga mura lang po ito, no? Ay, pero kung may mga mahihiraman kayo para makatipid, uh, manghiram na lang kayo. So, kailangan din po natin ng lihang one hundred twenty o magaspang. Uh, lilihain po natin yung pagkakabitan ng pito pagkabutas. So, yun nga, yung gunting, uh, gugupitin lang natin yung straw, no? Uh, ito, gugupitin lang natin. So, gagamit din tayo ng drill bit na uh, halos kasing size nitong straw para bubutasan po yung takip. Yan. Gamit din po tayo ng uh, maliit na uh, martilyo o kahit malaki. Then, babaranahan po natin kasi mamaya ito eh. Lalagyan po natin yan ng, ito, ng pito. So, pag binarena natin to para hindi dumulas, uh, tatandaan muna natin ng pako. Bubutahan muna natin para magkaroon ng mark yung pagtututukan ng drill bit o ng talim ng barena. Kailangan din po natin ng plies. Ayan. Ayan, pakikita ko po sa inyo kung paano po ito ginawa. So, ito po yung pito niya. May makuha po kayo nito sa mga vulcanizing shop. Copper po siya. Ayan, tanggalin din po natin to. So, ayan, ang po itsura. Then, tatanggalin po natin yung valvula sa loob.
So, ayan, gagamit po tayo ng pantanggal ng valvula. Ayun. Pasok lang po natin, no? Kung wala po kayo nito, mayroon pong mahihiraman din sa vulcanizing niyan. Kaya lang, siyempre, abala, pupuntahan nyo pa. So, mura lang naman po yan. Uh, bumili na po kayo. So, ayan po yung valvula, no? Ibabalik po natin ulit yan. Ayan. Then, ang susunod po natin gagawin ay ipitin po natin ang plies to. Ayan. Then, tatabasin po natin ng cutting disc yan. Yung gagamit po tayo niyan. Pero kung hindi po kayo expert, uh, dalhin nyo na lang po sa mga iron works, so yung gumagawa ng mga steel window, ng mga gate. Patabas nyo lang po yan. Madali naman po tabasin yan. Kasi baka hindi kayo expert gumamit nitong uh, angle grinder, no? Katulad ito, walang ano to, guard. Eh, dahil sanay na naman ako. So, tatabasin ko na muna. Pwede rin kayong gumamit ng lagaring bakal. So, basta advice ko sa inyo, ha, uh, kung hindi nyo po kaya, ipatabas nyo na lang po. Iupa nyo na lang po, mura lang po yan. So, ayan po itsura, putol. Then, kinisin nyo na lang o ipakinis nyo. Then, medyo hasain lang yung gilid. So, ayan na po itsura niya, putol na. So, bubutasan po natin uh, sa isang ano, no, portion. Let's say dito, kakabit po natin to. So, ang gagawin po natin, dito po natin butasan sa, ayan, yung medyo flat na yan, no? Uh, butahan lang po muna natin doon para uh, madali pong butasan ng barena. Kasi dumudulas po yan pag walang ano, pag walang marka. So, ito, gagamit po ako ng ano, oh, ng pangtanda lang naman. Pwedeng concrete nail.
So ayan, kung mapapansin nyo, nagkaroon na po siya. Then ito pong uh, talim ng barena, ito po yung pinaka-drill bit, katulad po na sabi ko kanina, ito ay halos kasing laki po nitong pito. So ang size po nito ay five sixteen. Uh, kailangan medyo masikip po ito, no? Para pwede pa natin na i-adjust ng dahan-dahan hanggang sa ito po ay maikabit na natin. So bubutasan ko muna yung uh, spray paint can. So ayan, butas na po. So ang gagawin po natin dyan ay ikakabit na po natin to, no? Dito sa butas. Then kapag yan ay medyo masikip, yan, gamitan nyo na lang ng plies. Kasi mas maganda po na masikip para magte-thread po siya, no? Kasi kung maluwag po, lusutan, hindi po magiging maganda. So pihitan na lang po natin ng plies. So ayan, kapit na po, no? Ayan, kapit na. So ang gagawin natin, lalagyan po natin ng epoxy steel dyan or epoxy A N B. So ito gagamitin ko, epoxy A N B. Medyo matagal matuyo to, no, ikumpara sa uh, Pioneer Epoxy Steel. So uli lang po natin mabuti hanggang mag, mag one color na siya, no? Yung epoxy steel po, kulay black po yun eh. Mas madali pong matuyo yun. Ito po matagal matuyo. Mga ilang oras din po ito bago matuyo. Siguro mga five hours o hindi lang. Kasi mas maganda po ito, uh, pwede kinabukasan nyo na gamitin. Hindi katulad na epoxy steel, mga wala pang isang oras ay tuyo na yon. Pero ito, matibay po talaga to.
Dahil lalagyan na po natin yung pito. Uh, spray paint na nilagyan natin ng pito, lihain lang po natin. Gasgasin lang po natin ang lihang one hundred twenty para kumapit po yung ating epoxy. Lilinisin lang po natin. So pag yan ay mahigpit na po, so ayan, mahigpit na po. So lalagyan din po itong labas para siguro tayong walang singaw at matibay. So basahin lang natin ang ating daliri ng tubig para maiganda natin yung ano, para mailapat ng maganda yung epoxy. So ayan po, patutuyuin na lang po muna natin yan. Ako, bote po ito ng soft drinks. No? So yun nga, kinuha ko yung uh, pinaka straw nito, nitong uh, ballpen.
Ito, to. Ayan. Na walang laman. Then, ang ginawa ko, ah, hindi ko na lang maipapakita, binutasan ko lang, no? Yung pinakatakip na maliit ng konti dito, yung talim ng barena. Ito, basta kuha na lang kayo na kasi depende sa straw gagamitin nyo, kaya iba-ibang size. So, ayan po, halos magkasinlaki po yung dalawa, pero mas maliit ng konti itong drill bit kaysa dito sa straw. Then, pagkabutas, isusulot na po natin yung straw. Palampasin lang natin ng bahagya para pag nilagyan ng epoxy A and B ay meron siyang tibay, no? Dahil nakaluwit siya ng konti. So, may stock. Sa itong ibabaw ay meron din. So, ayan na po yung itsura niya. Then, kapag okay na po, sasalino ko muna ito ng urethane thinner. Hindi ko po siya pupunuin. Konti lang po muna ilalagay ko para matesting lang po kung wala po siyang tagas. Then, pagka nasalina po na ito ng urethane thinner, at tatakpan ko na po ito. Then, isasalin ko na po ito sa spray paint can. Itong spray paint can po, no, yung pinakapito niya ay inalis ko muna yung valvula para sa pagsasalin ng urethane thinner. Sa butas po kasi ng pito, padadaanin yung thinner. So, maliit lang po yung butas ng pito, kaya ipe-press po natin yung bottle. Then, after masalinan, ibabalik na po natin yung valvula. Then, higpitan lang natin yung mabuti bago natin kargahan ito ng hangin. Ayan, gagamit po tayo ng uh, pambomba ng gulong sa pagkakarga ng hangin. So, ayan, kabit lang natin yung pito. Ayan, bombahan na natin. So, pwede natin testingin yan. Ayun. So, konti pa. So, tetestingin po natin dyan kung walang singaw, no? Maglalagay po tayo ng kahit sabon. Tingnan muna natin kung nag-i-spray na. Ayun, oh. Ayun. Oh. Pwede pa nating dagdagan pa ng hangin kung mahina. Kapag okay na pong bumuga yung ating spray paint, uh, ating ide-drain po yung thinner na ating nilagay hanggang sa masimot po. Then, magtitimpla na po tayo ng Guilder Epoxy Primer Gray. Sa pagtitimpla po ng Guilder Epoxy Primer Gray, ang ratio po niyan ay three parts po ng primer at one part ng catalyst. So, yung thinner po ay pwedeng three parts or four parts. Depende po, no? Uh, pero para mas makasigurong maganda ang buga, ay gawin nyo na pong four parts. Kasi kapag ito ay napalapot, baka hindi po bumuga ng maganda. So, ito nga po palang uh, Guilder Epoxy Primer Gray ay may curing time po na twenty-four hours kapag napagsama nyo na po yung dalawang component. Kaya magtitimpla lang po tayo ng tama lang po ang dami doon sa ating bubugahan. So, ito yung pinagtanggal ang uh, thinner kanina na pinang-testing ko. So, ito na yung pangahalo ko. Kaya medyo nangingitim siya. Na kailangan tama po yung lapot niya kasi pagka malapot po yan o tama yung lagnaw niya, kasi pagka napalapot, hindi po siya bubuga ng maayos. Magbubugal-bugal. So, sasalin ko na po dito. Gumamit po tayo ng pansala para siguradong malinis. Refresh nyo lang. Mauubos na. Yun, wala na po. So, babalik ko na po yung valvula.
Pwede na natin karga ng hangin kapag sali ng pintura at nailagay na yung valvula. So sa paglalagay po ng hangin, alalay lang po, pwede naman natin kargahan ulit kapag humihina na hangin. So mahina pa hangin, kargahan pa natin. So pag nagbabawas po ng hangin, kargahan lang po natin kasi mahirap po, delikado, baka mamaya masobrahan. So tsatsagain nyo na lang talaga.
Pagkatapos po natin na gamitin to, kung may natira pa pong pintura sa loob, tanggalin lang po natin ang valvula, isalin po natin yung natirang pintura sa isang lalagyan. Then, kargahan po natin ng thinner to, ng urethane thinner. Then, salinan po natin, no, para mahugasan. Kalug-kalugin lang po natin. Then, kumuha ulit tayo ng malinis na paglalagyan ng thinner. Kasi yung paghuhugasan po nito ay pwede natin magamit pa. Tumitining po yan eh, no? Pagkasalin, lagyan po ulit natin ng malinis na urethane thinner. Then, kalugin ulit, tanggalin po natin ulit. Then, yung pangatlo, lagyan po natin ulit ng malinis na urethane thinner. Balik po natin yung valvula, kargahan po natin ng hangin, then spray po natin. Ubusin po natin yung thinner sa loob. Para yung pinaka-nozzle niya at yung hose ay nalilinis. So basta linisin po natin mabuti para magamit pa po natin ulit sa susunod natin mga project. So sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito, at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching, keep safe, and God bless!